Kakainin ka na ng ano, ng alon.
Ariyok eh!
Kaya pa.
Kaya ka.
Sayang eh.
Gago ka.
Sige na, na.
Lul.
<laughs>
Hindi ako marunong. Kaya ko nilang languin.
Kirayan din.
Pero, siyempre, sobrang pagod mo aabot ka ba doon? Kailangan marunong ka magpalutang. Yung hindi gumagalaw yung kamay mo pa. Pero lutang mo ka. Hindi ka naka-floating, floating, nakahiga.
Tingnan niyo, mahulog cellphone ko. Palagay mo, pag...
Yung hindi ka lumalangoy ka ng ano lang ba?
Bayan, magkano lakas ng tama mo ah.
Oo, hindi ka lumalangoy pero nakalutang.
Umulat lang yung malakas.
Do you believe?
Oh, ano nga yun?
Ang ulan doon. Alam pa
Sir!
Na? Ano ba ito?
Meron na.
Namamasyal? Ah,
Eh, dalawa, alam mo malalaglag.
Hello po!
Tumama sa...
Wala ka ng kapwa mo.
Saan ba? Sa ilalim yung bato.
Uy, wag maano yung... <laughs>
Yung parang sa pera.
Ilang oras tayo magbibiyahe dito?
Eh?
Sa pera na sa dito, di ba may bahay na rin sila?
Baka mga baby pa lang pala yung mga yun.
Kaya ako, mga malalaki.
Oo. Yung nag-crack na noon.
Tarantaduhan na mga Hindi, bilang kasi.
Kaya na namin.
Nasa bundok na po tayo.
Joke na putang ina mo.
Bundok. Bundok ng puso.
No,
Nasa bundok na tayo ng puso. Alam niyo ba? Bundok na.
Ano yun, parang babae, nakahiga, na,
Ball!
Oo.
buntis.
Ay, ang pusi oh, nakita mo?
Ako nga.
oo nga, no.
Eh, yung mukha niyo.
Oo, ay, ano pa eh. Ayun.
Ball!
Hindi si Paul yan nakadapa.
Laki ko kwenta ko.
Nakikita po natin ang bundok ng pusi. Alam niyo ang bundok ng pusi.
Kuya Kim is daddy.
Eka.
Baby siya.
Baka trip mo ako, ha? Napakagwapo, gwapo sa'yo.
Ball ka ba, Ball?
Oo, ano ba ito ba na ba? Parang tanga. Oo, tinatanong na ako ni Ma.
Uy, Ariana.
Ano daw ba gagawin natin? Nag-aayos pa daw tayo.
Super adjust talaga, promise.
Hindi.
Kasi ano daw baka kung ayaw daw ni Bernardo mag-aayos tayo.
Hindi natin makakaya yun.
Kasi nagalit daw sa Bernardo. Iniwan daw natin.
Hindi natin kasalanan yun.
Oh, hindi ah.
Ang nagalit, nagmura pa daw.
Minura pa nga si Mami.
Ano sabi?
Bakit daw siya iniwan? Eh, ayaw niya maniwala nga si tita niya tayo sabi namin. Mag-abang ka na, bumaba ka na sa taxi, wala na kami sa school. Ayaw niya maniwala, pumunta pa siya sa school. Tayo nasa Cubao na. Alabang.
Kasalanan niya yun.
Sasabi alas 3 yung ano eh.
Kaya nga po,
At saka kung nasa kung ano na siya, kung nasa congressional na siya, bakit nasa Cubao na tayo?
Tama, kasalanan niya yun.
Ang layo naman.
Pumunta pa kasi sa QCP.
Hindi, pero bakit na ano, kasi Pio, nasa Cubao na tayo, parang ang tagal naman ng congressional sa ano.
Nalala ko. Kakalabanin ako.
Dapat nga mas mabilis yung kanya kasi nakatakas siya eh.
Andito na si Darna!
Ha?
Darna! Darna!
Darna!
Darna!
Oo.
Ako'y water.
Si Idol, si Idol.
Pasunurin na lang natin siya.
Oo, masunurin.
Dapat may ticket naman.
Ah!
Maigi yung makasunod siya.
Ano, may pera ba siya? Ano lang yan, eh, kung may pera siya eh.
You're here and nothing I
Ano sila bukas?
Aray! Ah! Aray!
Sabi natin dyan tayo, hindi pala tayo dyan.
Kalaban. Doon! Sabi yung bundok na yan.
Ano ba yun? Arinola?
Wala na yung bundok na yun.
Wala na pala mga kabara.
Ma'am,
And,
Ito, nabibidyo na naman to.
ano mga Facebook?
Ano kaya dumalapit?
Ma'am, wait lang, ma'am.
Teka lang.
Ay, wala na akong video.
Dito, nakapost na kami dito eh.
Uy, diaper lang.
Oh, tama na yan. Game na. 1, 2, 3.
Uy,
Ma'am, dito.
what?
gago kaya.
1, 2, 3.
Ay! Alright!
Picture daw, Cedric, ano ba yan?